Hello mga kababayan ko, ito na naman po si Tito's Random World, magbabalik po sa inyo. At pasensya na po kayo at medyo paminsan-minsan lang ako nakakapag-upload ng video ko dahil nga sa klase ng aking trabaho, sa sitwasyon ko rito sa disyerto na mahirap ang signal at saka kulang sa oras. Kumbaga nangyayari rito sa trabaho is yung trabaho na lang, tapos pag uwi, kakain, tulog, tapos pasok na naman. So maswerte na makatulog kami ng five hours sa isang gabi. So ganun ka, ka short ang oras ko.
Hindi kami bulag na nagbubulag-bulagan, hindi kami bingi na nagbibingi-bingihan, hindi kami pipi sanay lang sa katahimikan. Alam namin lahat kung anong katotohanan.
So anyway, nagawa ko pa rin makapaggawa ng video na ito dahil gusto ko rin naman makapag-share sa inyo ng mga opinion, lalo na sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Ah, kumusta pala kayo dyan, ano? Ah, bago ko pala ipagpatuloy itong video na ito, no, may mga basher kasi, or di ko alam kung mga trolls yan, na nagsasabi, hindi na daw tayo dapat mag, hindi na daw dapat ako magreklamo kasi sa mga comments. Hindi na daw dapat ako magreklamo sa gobyerno dahil hindi man daw ako nakakatulong. Instead, tumulong na lang. Okay? Ito yung point na gusto ko iklaruhin sa inyo, no? Lalo na sa mga kaibigan ko, mga kakilala ko, at sa mga lalong hindi ko kakilala na galit na galit sa mga anti-B B M. By the way, kung ikaw ay die hard o magpapakamatay ka talaga na supporter ni P B B M ng mga ni Bongbong Marcos, huwag mong panoorin tong video na ito kasi baka ka lang atakihin. Okay? Yun ang sinasabi ko. Huwag mong panoorin tong video na ito. Kung ayaw mo pakinggan ang katotohanan, i-block mo itong account na ito para hindi ka na uh, makarinig ng anumang hindi ka nais-nais pakinggan. Kasi karamihan ngayon yung mga loyalista ni P B B M, ni mga Bongbong Marcos, ay uh, pagka hindi nila nagustuhan, anti uh, ano na, Duterte na, D D S na. Okay? <laughs> So, aking lilinawin, wala po ako ditong iniidolo. Ang tanging ang Diyos lang ang iniidolo ko. Okay? Dahil sa tao, walang perpekto. Ngayon, uh, mga kaibigan, tungkol po sa akin, balik po ako sa, sa sitwasyon ko, ano, ng mga basher na dapat nang dalang daw tumulong ako. For your information, sino ka man na nagsasalita, baka hindi mo alam, magsi sixteen years na ako dito sa abroad bilang O F W. Ah, matagal na ako tumutulong sa bansa. Ikaw ang tanong ko sa'yo, bago ka mag, magsasalita, alam mo ba yung ginagawa mo? Alam mo ba ang sinasabi mo? Kasi nagtataka ako sa'yo, nakakahiya ka kung degree holder ka pa naman siguro, na magsasalita ka na hindi mo piniisip yung, yung, yung inyong mga sasabihin. Dahil akong sasabihan mo na wala akong naitutulong sa gobyerno, when in fact, magsi sixteen years na po ako na O F W. At for your information, bagsak na bagsak ang ekonomiya ngayon ng Pilipinas. Tanging ang O F W na lang ngayon ang nakakatulong. Hindi nyo maalam yon? Kaya nga sabi nga ni Bongbong Marcos eh, Mahal na mahal ko kayo mga O F W dahil alam nila, alam ni Bongbong Marcos na kung wala ang mga tulong ng O F W, yung mga taxes ng O F W, wala ng ating bansa, bagsak na bagsak na. Ah, masyado lang kasi tayo dinideceive sa katotohanan. Ito, opinion ko lang to mga kaibigan, ano. Ngayon, siguro naman doon sa mga basher na yan, next time ang payo ko sa'yo, bago ka magkukwento o bago ka magko-comment, gamitan mo utak mo para hindi mapahiya yung mga sinusuportahan nyo. Okay? Anyway, tuloy po tayo. Uh, magkukomento lang tayo dito sa mga nangyayari. Ano? Kasi nung mga nakaraan, nagkaroon ng rally nung sixteen, November sixteen, ang plano siya sana hanggang eighteen yata, three days eh, nung I N C, pero hindi natuloy yata, no? Nagtaka nga ako bakit hindi tinapos. Hindi ko alam kung may connect ito doon sa mga nagdrama-drama na nagpunta daw sa main, sa main ng I N C. Hindi natin alam yun, ha. Kung epekto or epekto ba ito doon sa ibinulgar ng ni Senator Imee Marcos. Ngayon, balik tayo dito sa kay ano no, sa issue ng pagdodroga. Itong mga sinasabi ni Imee Marcos, confirmation na lang yon kung ikaw ay may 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 konting kaalaman about sa mga at tawag dito, behavior o sa pagkikilos ng tao, lalo na kung nagre-research ka kung ano ang epekto ng mga, ano ang kinikilos ng mga addict, ang mga naggagamit ng mga uh, white pulveron, ha? Yung mga, mga coke, ha? Kung nagsi, yung mga nagko-coke daw, makikita mo sa, sa nguya pa lang ng mga bibig, malalaman mo na, malalaman mo na, ha? Hindi ako sa nagmamarunong, kahit mga doktor o mga eksperto, itanong nyo yan. Yung pag sinasabi ni, ni Imee Marcos, nagtataka nga ako sa inyo, ano ba talagang gusto nyong katotohanan? Dahil pag sinabi, sasabihin nagsisinungaling, fake news, namumulitika. Actually, na-feel ko si uh, Imee Marcos bilang kapatid. Dahil uh, itong sinabi niya ay parang pagmalasakit niya sa kapatid niya. Ah, hindi ko mo ito ay namumulitika dahil si Imee Marcos, alam niyang sira na sira ang mga Marcos na. At hin, na, senador na siya, hindi na siya kailangan pang mag, magkuha ng simpatiya dahil alam niya, alam niya na ang mga Marcos, tap, matatapos na ang kanilang karir. Ah, maniwala kayo sa akin. Lahat kami dito ng mga O F W sa, sa, dito sa Middle East na mga nakakausap ko, wala na, hindi na makakaano yung mga Marcos dahil pinagbigyan na sila at sinira na nila. Ha? Aminin natin sa hindi, ha? Sorry doon sa mga supporter, ha? Sirang-sira na ang mga Marcos, hindi lang mga Marcos, ang ating bansa, sinira na. Ha? Opinion ko lang ito. Sinira na, sirang-sira na. So, makikita mo yung sa Al Jazeera na, na news eh, napanood ko ng isang gabi. Enormous evil ang tawag doon sa korupsyon na nangyari sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas. Enormous evil. Ah, hindi na ordinaryong term ang ginagamit, mga talagang ano, kasi nga, ang totoo niyan mga kaibigan, Kapag ang isang pamilya napasukan ng isang adik, wala na maayos sa isang pamilya, hindi na magkakaroon ng kaayusan ng isang pamilya. How much more kung ang bansa ay nag, ang nagmamangulo ay isang tumata, gumagamit daw ng illegal na droga. Di ba? So anong sabi ni ng kapatid si Imee Marcos? Malinaw, kinonfirm lang yan. Before pa niyan, marami na nagsasabi. Ah, marami na nagsasabi. Si Nikki Coseteng, yung uh, dating senador, si Nikki Coseteng, si dating President Rodrigo Duterte, si Cathy Binag na nakabarkada nila, nakasalamuha nila. So marami na nagsasabi. At ito pa yung nangyari sa United States. Alam nyo na yan, yung may namatay pa nga doon na overdose. So ano pa man ang takip ng takip na nila dito sa mga pangyayaring ito, itong mga gawain ng kadiliman, ito po ang panahon na binubulgar na po ng Panginoon. Maniwala kayo sa hindi, kahit napapaligiran pa ang palasyo ng generals, ha? Kahit pa lahat ng abogado nasa kanya, lahat ng mga, mga makapangyarihan dito sa ating bansa, dyan sa inyo, ating bansa, no? Hindi maharang ang plano ng Panginoon na ibulgar ang lahat ng mga kawalanghiyaan na ginawa. Ah, maniwala kayo sa akin dahil ang Diyos ni minsan hindi pa nagkamali. Maniwala kayo sa akin. Itong nangyayari ngayon ay kagagawan nito ng Diyos. Ah, kalooban na ito ng Diyos dahil kung tao lang ang nag-i-expose nito, walang mangyayari. Maniwala kayo sa akin, di ba? So, itong kay uh, Imee Marcos, maraming naninira sa kanya. Pero alam mo, isang dati, ha, actually, sa thirty-four years ko, ay hindi lang thirty-four years, sa buong buhay ko, mga supporter kami ni Manang Marcos. Kasi mga waray kami. Malaki ang utang na loob namin kay sa senior. Si, si Ferdinand Marcos Senior, malaki ang utang na loob ng mga waray. Dahil nung panahon niya, talagang maganda ang mga kay nalalagyan ng mga waray, lalo na sa Samar and Leyte. Ha? Yan ang katotohanan. Kaya nagtatanaw kami ng utang na loob sa mga Marcos. Pero ngayon, ma, ma, hindi na, kumbaga napagod na tayo, nakakahiya na kasi ang akala natin nga na nung manalo si P B B M, pero totoo niya, hindi po ako bumoto kay P B B M. Ha? Yung mga nagbabasa dyan na sabi ay, ayun, nag-ano kayo dahil binoto nyo yan. Hindi po ako bumoto kay, kay P B B M dahil hindi ako nakaboto ng mga panahon na yon. Sa, sa pag-abroad ko kasi minsan natatimingan, hindi ako nakakabakasyon. So uh, sa eleksyon, hindi ako nakakaboto. Yung sinasabi nyo na binoto ko si P B B M, hindi ko po binoto yan. Na, na, Inaamin ko, nangumpanya ako dito dahil nga siyempre akala natin uh, mapapagbigyan natin ng mga Marcos para makabawi. Eh, mali tayo. Kaya lang, nangumpanya ako dahil nga noon sa pag-aakala ko na makakabangon ang Pilipinas dahil nagtandem sila ni V P Sara. Hindi ako sa loyalista. Kumbaga nakita ko na may mga opportunity dahil nakita natin sa tatay ni uh, V P Sara na magandang ginawa. Kung, ay para bang yung mga Pilipino, pinagbigyan lang natin si Bongbong Marcos para makabawi ang mga Marcos sa kanilang ano, ma makabangon sa kanilang pangalan. Eh ang nangyari, lalong sinira. Di ba? <laughs> Aminin natin sa hindi. So, yung ginawa ni Imee Marcos, mga kababayan, hindi man tayo maniwala, o hindi man kayo naniniwala, eh lalo na sa mga suporta ni P B B M, ano, hindi naniniwala yon. Kaya lang ang masakit dito, sinasampal na kayo ng katotohanan, sinungaling pa rin, sinungaling pa rin, ha? Lunod ka na kayo na sa baha, support P B B M pa rin, di ba? Hindi ang akin dito, sinisira ko yung gobyerno, ano, na ano, ang sinisi, ang inano natin dito, yung klase ng leader. Dahil nga, ang leader daw natin, ha? Ang leader daw natin, ayon sa ating uh, Senador Imee Marcos, ay adik, pati ang niyang pamilya. Huwag kayo magbulag-bulagan sa mga katotohanan na nangyayari, na ipinapakita, na nilalatag. Ang dami nang nagsasabi. Di ba? Marami na kayo nakikita, naniniwala pa rin kayo na wala, hindi. Di ba? So, yun mga kaibigan, at saka ito pa mga kaibigan, ang isang adik, ha? Marami kasi ako naking kaibigan na adik, pero hindi ako nag-adik-adik, ha? Ang isang adik, maamo yan ang ugali, ha? Ito, kinikwento ko lang sa inyo, ha, sa aking experience. Maamo niyan, mabait sa mabait yan pagkausap mo. Ma, ano siya, ma, magalangin, ha? Magaling magsalita, pag sinabihan mo, oo agad, tapos mangangako. Pero kabaliktaran ang nangyayari. Ha? Kabaliktaran. Kung anong sabihin niya, baliktad ang mangyayari. Ha? Hindi ko sinasabi katulad kay Bongbong Marcos, at least lang kung adik siya, di ba? Kaya lang, ang naobserbaran natin ngayon sa, sa administrasyon ni Bongbong Marcos, tingnan mo, nung bago mag-rally ang September seventeen ba yun? Ah, kailan ba yun na may, may rally? Nagsabi siya na ibabalik niya ang sixty billion na PhilHealth, PhilHealth funds. Naalala niyo yun? Kumbaga, itong words na ibabalik daw niya ang sixty billion PhilHealth funds, ito patunay na pinakialaman nilang pondo ng mga tao. Ito yung masakit dito dahil pira natin yan, dyan ako nang gagalaiti. Alam niyo mga kaibigan, kailan ako nagsimula maging uh, palapansin sa gobyerno, sa kay P B B M? Nung ninakaw nila ang PhilHealth Fund, doon ako na, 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 nagalit dahil alam mo, pira natin yun, hindi niya pira ng bansa yun. Pinagsirapan natin yun. So, yung sixty billion daw, nangako siya, ibabalik niya.
Ngayon ba, mga kaibigan, binalik na ba? Ha? Oh, kayo mga supporter, tanong ko sa inyo. Kayo mga PhilHealth member, member. Oh, tanong ko sa inyo ngayon, mga PhilHealth member, na mga supporter ni P B B M, yung pinangako ba niya na sixty billion, ibinalik na ba? Ha? Binalik na ba? Wala pa, di ba? Oh. Tapos ngayon sasabihin niyo na maniniwala kayo sa pinagsasabi niya. Hindi ko sinasabihin huwag niyong paniwalaan. Pero kaduda-duda yung mga sinasabi niya. Ito pa mga kaibigan, one hundred sixteen days mula nung sinabi niya, ha? one hundred sixteen days mula nung sinabi niya na habulin niya yung mga mga nanakaw, wala pa rin nakukulong. Wala pa rin nakukulong. May ilan-ilan dyan na nakulong yung mga nagpoprotesta, yung mga nakasuhan. Ah, lalo na yung si Congressman Barzaga, Barzaga. Ah, kinasuhan na ng sedition, marami man ang mga kinakasuhan. Pero yung mga totoong ah, problema, yung nakawan, yung mga mga tao na involved sa nakawan, wala pa nakukulong. Ah, nagtayo ng I C I, di ba? Eh, tanungin mo naman, ah, naniniwala ba kayo sa I C R? Ako, opinion ko, di ako naniniwala sa I C I. Kasi yung mga nakupo dyan, mga tao din niya yan, siya nag-appoint niyan. Di ba? Prangkahan salita, ako, opinion ko lang to. Hindi ako naniniwala dyan dahil ang C I, isa kanya din yan. E paano kung totoo yung hinala ng taong bayan na ang mastermind ay siya mismo at ang kanyang pinsan? Diba? Ay ito ha, napapanood, napapanood niyo yan ha, na pinagbibintangan na silang mastermind. Dahil nga may lumabas na mga testimony or mga pagpa, paglalantad na naghakot ng pera, ng delivery, ng pera doon sa bahay ni ex uh, House Speaker Romualdez, ha? Na nawawala ngayong ano na yun, Master Sergeant na yun, di ba? Yung mas, uh, Master Sergeant Marines yata yun, ex-Marine Master Sergeant. Nawawala. Tinatago, di natin alam o pinatatahimik. Di ba? So, ibinibintang nila lahat ngayon kay Zaldy Co. Ayan na. Ang tanong, sino ang amo ni Zaldy Co? Di ba si Martin? Sino ang amo ni Martin? Eh, di ba si Marcos? So, sana naman makapag-isip kayo ng maayos. Pero sabi nga, sigaw tayo ng sigaw ng resign. Ha? Katulad nung nangyari ngayon na malakihang rally ng I N C at saka dito pa sa EDSA na resign, Marcos resign. Sabi ni V P Sara, hindi yan magre-resign. Kasi nasa D N A na nila yan na ayaw umalis sa pwesto. Katulad ng tatay, twenty years. Ha? Alam niyo kung, kung bakit hindi mangyayari ang people power na yan? Dahil malawakan ang korupsyon na nangyari. Lahat ng eh, department ng pili ng uh, gobyerno ay napasukan ng korupsyon, mga involved. Ha? Mga kaibigan, Yan ang rason kaya hindi magkaka-people power dahil ang military ay kontrolado nila. Dahil alam niyo bakit? Ito sa analyze ko lang ha. Sa analyze ko lang. Sa Kongreso, walang magsasabi na ipababain ng presidente, susuportahan nila. Kaya bakit ano? Marami ang pumirma ng, paano mo malalaman na ang Kongreso ay ha- kanilang hawak? Marami silang kaalyado. Sino, ilan ang pumirma kay pa-impeachment ni V P Sara? two hundred fifteen. Oh. two hundred fifteen pa lang yan ha. So, malabo mangyari. Kasi nga, lahat ng ano nila, parang sinasabi, damay-damay na. Kung ba dito sa Middle East, mayroon dito kwento na pag nagloko ang isang tao, yung, ano, yung babae ha, pag nagloko dito, nag, ano ng kabit, yung lahat ng barkada niya, kukumbinsin niya yun, mag, magkabit din. Katulad din sa mga lalaki, kung gusto niya magkabit, yung mga kaibigan niya, mag-encourage niya magkabit, magkaroon ng relasyon. Ano bakit? Para tabla-tabla sila, walang sumbungan. Kung may magsumbong man, lahat sila madadamay. Ganon ang strategy na nakikita ko. Ito opinion ko lang. So, yun mga kaibigan, at hindi ko nahabain muna ang aking uh, discussion, no? Ang akin lang dito, ha, uh, hindi tayo nag-aano ng gobyerno. Ang inano natin, yung, yung bang parang ang tagal na natin pinagluloko tayo, yung binubula tayo, ha? Binubula tayo, magandang pangako, pero walang nangyayari. Tapos sisi ng sisi. Isisisi sa climate change, ha? Kung sino lang masisisi, lahat ng mga problema isisisi sa Duterte. Andyan pa yung nasa palasyo na spokesperson, di ba? Walang alam kundi manisi sa mga Duterte. Tama na tayo na mag-drama-drama na about uh, Duterte, bangayan ng Duterte at Marcos. Walang bangayan ng Duterte at Marcos. Mga N P A lang may kagagawan yan. Alam niyo bakit? Pinagsasabong kasi ang Duterte at saka Marcos ng mga N P A para makabalik ulit sa power nila. Kasi ngayon, nakabawi-bawi sila kasi nakipag-anuhan sila, alyansa. Makikita nyo yan, di ba? Makikita nyo yan, yung mga Makabayan Bloc, di ba? Ngayon, ang marsigaw nila ngayon, Marcos, Duterte resign. Ha? Dahil nga sila ang dalawa, sa kanilang dalawa, wala sila diyang pakialam. Sisirain ang sisirain nila ito dahil sila ang kalu ang gusto nilang sila. Dahil walang gobyerno sila na sinuportahan kahit kailan. Pagka dating sa ganyan, susuporta sila, gagamitin lang yan dahil gusto lang nila na sila ang, ang kanilang uh, mga plano lang ang mangyari. Di ba? So wala po yung bangayan ng Duterte kasi tahimik na yung mga Duterte, pinakulong ng mga Duterte. Hindi naman ang mga Duterte, hindi ako sa mga Duterte, ano. Hindi na nga mga Duterte nag-ano eh. Bakit mo pa kinukunikta sa mga Duterte? Isisisi sa mga Duterte, di ba? Maglilinis lang ang gobyerno daw ng Bongbong Marcos ay naglilinis sa mga iniwang uh, dumi ng previous administration. Huwag na kayo magpano, huwag niyo na kaming gawing tanga, hindi mga tanga ang mga Pilipino, ha? Lahat na nangyayari ngayon, kagagawan nyo yan, yung mga nakawan na malaka, na ano ngayon. Ngayon nangyayari yan sa panahon ni P B B M. Di ba? Alangan naman mo maglilinis, eh, wala namang garapal ng nakawan noon na grabe ka, trilyon-trilyon, di ba? Nakita nyo yung mga paghahakot ng pera na isang bahay, isang condominium or isang abansyon ang ginagawa, tinatambakan na ng pera.
So, maging ano na po tayo, normal ang pag-iisip natin, huwag tayo sumabay doon sa mga pag-iisip ng mga adik, ng mga bangag. Ah, may sarili tayong talino. Ang atin na lang ngayon, mga kaibigan, lumapit tayo sa Panginoon. Ang Panginoon ang bahala magbago ng Pilipinas. Dahil huwag tayo umasa sa tao, dahil ang tao, tingnan mo ngayon, ha? Marami dyan, mga nag-expose noon ng mga katiwalian, pero saan na ngayon? Tahimik. Ang iba sumusuporta na, malalaman nyo sa pananalita eh. Bumabaliktad na. So wala tayo maasahan sa tao. Sa Diyos tayo lumapit dahil ang Diyos, mahal na mahal ang Pilipinas at hindi pababayaan. So, sa maraming salamat. Medyo gabi na, dumidilim na dito. Salamat sa inyong panonood. At naway, ipagpalain kayo ng may kapal. Patuloy pa tayo manalangin sa ating bansa na patuloy tayo uh, uh, protektahan at hindi pabayaan. And thank you sa inyong panonood at God bless the Philippines.